Sir Simeon, magandang hapon po. Pakikwento naman po ano nangyari nung gabing yun.
Yeah, magandang hapon po. Binabaybay ko po yung CP Garcia. Bago po mag-approach dun sa stoplight, bali medyo curve po yun pakaliwa. Doon ko po siya nakita, yung Mustang, na iba po talaga yung takbo niya. Medyo pagiwang-giwang po talaga.
Mhm.
Tapos, pagdating po doon sa stoplight na, yun nga po, makikita naman po doon sa video na kumawig po siya ng malaking malaki sa kaliwa.
Mm.
Pagkabig niya po, kumabig uli siya ng kanan.
Bumawi siya ng kanan. Yan, okay.
Oo, so dire-diretso na po siya sa akin.
Anong oras po to, sir?
Mga 10:30 po ng gabi, Sunday po.
Mhm. Sunday, 10:30.
Sinubukan ko pong umiwas pero inaabot pa rin po talaga niya ako.
Nakita naman po namin sa camera na talagang gumawa po kayo ng effort, kumanan pa. Sinabayan niyo yung kabig niya, pero inabot po talaga kayo. Sa bilis na lang kasi ng kabig talaga.
Opo.
At may iniwasan ba siyang kotse na biglang problema sa harap?
Wala po sir eh. Wala po talaga eh.
Wala talaga. So,
Bari clear po talaga yung bandang kaliwa.
bumababa po siya at any point nung nangyari.
Wala po.
Talagang lumagpas po siya.
Mm.
Hindi po siya napara ng kahit sino. Hindi po siya...
May humabol po sa kanyang concerned citizen.
Mm.
Yun nga po, hindi na rin po ako napagpasalamat sa kanila kasi nasa ambulance na ako nun.
Mm-hmm.
Nagbabalang daw po ng bintana pero hindi po siya huminto. Natakot na rin po yung humabol kasi baka nga raw po kung anong gawin sa kanya.
Okay. Wala ba pong napansin yung concerned citizen na nakainom?
Ang sabi po ng concerned citizen, doon po sa video na bang na ano niya na ano eh, parang lasing daw po talaga eh.
Parang lasing talaga. Pero wala, yung in-ambulance po kayo, sir, may police na dumating, MMDA, kahit sino po.
Mayroon po isang pulis.
Police. Okay. So, kaya po meron tayong traffic accident investigation report.
Yes, sir.
Okay. At sir, hanggang ngayon, hindi nyo pa po alam kung sino, kung saan pumunta.
Wala pa po. Wala pa po.
Okay. Sir, alam na namin. <laughs> In fact, nung nalaman po namin yung kaso ninyo, agad-agad po kaming tumugon sa ating LTO upang malaman. Dahil nga dun sa plate number na inyong nabigay, pati make and color ng kotse, na hanap po namin. Police Staff Sergeant Jaime Samson. Magandang hapon po, Staff Sergeant Samson.
Good afternoon, sir.
Alam niyo po itong kaso ng hit and run po na nangyari sa QC?
Opo, actually po, bali ako ang duty investigator ng araw na ito.
Yes, sir. Ano po ang version ng ating kapulisan dito po sa insidente?
Ang ano naman natin, sir, bali for follow-up talaga to.
Mhm.
Follow up yung ano. Nantay ko lang yung ano na ang proper kasi ano sa pagpapaalarma, yung ano na ang job estimate ng motor na ano saka medical certificate saka yung ano po kung merong CCTV footage ano. Ang ano namin kasi ng DPEO, Merong follow-up team talaga na nagpa-follow sa mga ganitong klase. Ang ginagawa ko dyan, sa amin mga investigator ng mga sektor, pinapasa namin yun sa kanila doon sa mother unit ng DPAU at sila na po ang nagpa-follow up.
Okay, sir.
Kailangan lang ng medical certificate, job estimate.
Sir, nakuha nyo na ba yung identity nitong driver or yung registered owner man lang, sir?
Actual, sir, eh, ang nagpa-follow up na nito po yung ano, yung doon sa DTAU. Kasi naipasa ko na yun sa kanila, trabaho po nilang mag-follow up. Pero ang alam ko, sir, naipag ano na nila sa LTO. Coordinate niya.
Sige, sir. Kami na, sir. <laughs> Ano po, sir?
Ah, sir, thank you din.
Magtulungan tayo, sir. Ang sa amin lang naman para makatulong tayo.
Opo, opo.
Pero sana next time, sir, talaga, di ba?
Malaking tulong sa kami.
May mas coordination tayo sa LTO. Meron po kami ditong data.
Oo.
May inquiry detail na po kami ng kotse, sir. We have the registered owner, isang Gerardo Sison Surla.
Oo.
Pero meron po kami ditong verified LTO information regarding yung owner.
Okay, okay.
At isusumite po namin sa inyo to, sir, mamaya.
Maganda, maganda, sir.
Sir, ano mangyari?
Maganda.
Let's say mahanap po natin.
Maraming salamat, sir. Ganito po ano, ang pinakaano na ginagawa ng tropa niya ng follow-up, bali, ang una noon, ang dati ang nakagawian, alam pong ginagawa nila, personal nilang pinupuntahan sa ano, address.
Yes, sir.
Tapos, pinapupunta ng opisina, DTAU, at pati naman ng complainant, ganun din, naghaharap doon o kung hanggat anong mapag-uusapan nila.
Okay. Sige, sir.
Kung maaayos na ayos, kung hindi, pinapailan ng case.
Sir, paano naman po ang ating violation sa traffic code? Yung pag-hit and run niya po, sir.
Mga ano, maaari pong ano, matikitan kung halimbawa, kung ano ang magiging decision doon sa,
Nakipag-coordinate na ba po kayo sa LTO, sir, para masuspende man lamang ang kanyang lisensya sapagkat siya ay ng hit and run ng kotse sa traffic accident?
alam ko sir, yung ano, yung follow-up team ang nag ano na doon sir. Baka malamang sir, ano nila yan na ganun ang mangyari.
<laughs> Sige, sir. Kami na lang, sir. Sige po. We'll make sure na masuspende po yung kanyang lisensya.
Ay, salamat sir.
At meron po tayong allegation dito na lasing po. Lasing po yung nagmamaneho, sir.
Oh,
May information po kayo doon, sir?
wala naman nasabi yung complainant dati nung ano.
Sige, sir. Mamaya po ibibigay na. Nakuha niyo yung pangalan, Sir Simeon, nung concerned citizen natin?
Nang. Hindi po, sir eh. Hindi po.
Nakuha niyo po yung any information sa kanya na baka pwede niyang pagtestiguhin na siya ay...
Hindi rin po. Hindi rin po.
Saan niya po naharang banda, sir? Baka may CCTV kami, mahanap namin.
Hindi po niya naharang eh. Talagang sinundan lang niya po. Opo.
Sinundan, pero sa kalsada din, sir. Sir, may allegation po kasi tayo na ano, nakainom po tong driver ng pulang Mustang, no? At ayun nga po. Bibigay po namin lahat ng impormasyon sa inyo. Pero sa ngayon po, makipag-coordinate po kami sa LTO regarding this. Pero sir, matanong ko lang kayo, interested ba kayo filing ng criminal case for physical injuries?
Yeah, oo.
Yes po, sir.
Kailangan po talaga kung magganyan na hindi Kung mag-usap sila ng complainant, pag sinabi ng complainant na pa-file, file talaga. Kailangan, sir.
Magpa-file po talaga.
Opo.
Hindi po kaya areglo, sir?
Ay, hindi po.
Hindi.
Kasi kamuntik niya po akong mapatay, sir eh.
Ayun. Basta,
Kaya pasalamat nga po ako.
Medyo
Kung ang tinamaan ko po talaga yung may kanto na gutter, malamang po bali yung ano ko dito.
tama.
Kasi yun nga po, salamat pa rin ako kasi hindi po siya nabali.
Buti matibay-tibay ang konstitusyon ninyo kasi kung hindi, basag talaga po ang, di ba?
Mm. Mm.
Diretso pa sa baga yon pag nabasag ang buto. Magandang hapon, Panyero. Wendell Dinglasan.
Magandang hapon po, Attorney Panyero, at sa lahat ng tagapakinig ng inyong programa.
Sir.
Yes, sir.
Yes, Sir Dinglasan. Sir, please inform us. Hindi rin po ako masyado versed sa ating traffic code. Ano po ang penalties natin administratively or possibly criminally for hit and run incidents po?
Unang-una, ayon sa ating batas and our schedule of penalties in JAO 2014-01, pwede po itong pumasok sa reckless driving muna.
Mm-hmm. Okay.
Ano po? However, in connection with that liability po and penalty, ayon po sa RA 4136, pwede rin po nating i-revoke ang lisensya ng isang driver kung mapapatunayan po natin na based on his actuations, isa po siyang improper person to operate a motor vehicle.
Yes. Okay. Meron kami dito, sir. Thanks to your assistance, we have identity ng registered owner. Pero there's also a large possibility that I'm sure you know, attorney, na hindi po yung registered owner ang actual driver.
Yes, sir. Pwede pong mangyari yan, attorney.
So, yes. In that case, sir, am I correct in saying na kailangan pa natin i-establish, possibly through testimony ng registered owner mismo, and he has to disprove yung presumption na siya nagmamaneho, na he gave it to somebody with his consent? Tama po, no?
Yes, sir. That is, yes po.
Yes, yes.
That is by way of a defense.
Yes, yes.
Actually, in fact, attorney, bago pa po itong programang ito, kinontak ko na po ang Intelligence Division ng LTO para mag-issue ng show cause order and possibly i-initiate ang alarm ng vehicle para po mapanagot natin kung sino man ang totoong nagkasala, pero pagpaliwanagin po muna natin ang registered owner dahil pwede pong hindi siya nagdadrive, siya lang po makakaalam kung sino ang totoo nagdadrive ng sasakyan niya.
Okay. Yes. But unfortunately for the registered owner, Panyero, di ba? There's a presumption eh, na <laughs> siya ang liable sa kahit ano mangyari.
Yes. Yes, in case of yes po. That's correct, attorney. That's correct.
But that's amazing. Thank you. Gustong-gusto ko talaga yung LTO eh. Ever since we stepped into yung...
Salamat po.
Ever since this program was started, malaking tulong po talaga yung LTO, and we thank you so much, Attorney Dinglasan, for your efforts also.
Maraming salamat po, attorney.
Do we need to do anything at this point to start an administrative case for the suspension of his license, or can LTO do it motu proprio?
We can do it motu proprio po, attorney.
Okay, nice.
Kasi meron na po kaming evidence na pinorward po sa amin and we can start with that.
Yes. Okay, thank you. That's it. <laughs> Walang butas, walang mali, <laughs> di ba?
Salamat po, attorney.
Ang galing. Thank you. Thank you, Attorney Dinglasan. We will coordinate po regarding this case further.
Anytime po. Salamat po, attorney.
Okay. So sir, medyo lumilit na yung mundo. <laughs> Medyo mawawalan na ng lisensya kung sino man yung driver. Pero meron nga, may rule po kasi tayo sa batas natin. Yung registered owner rule ang tinatawag natin, na kapag ka tinakbuhan mo, eh nakuha namin yung plaka.
Mhm.
Kung sino ang registered owner, automatic yan. Ikaw liable unless ang depensa mo kumpleto. Na hinayaan ko siya magmaneho, siya nagmamaneho at the time, doon lang siya makakawala. So mapipilitan siyang ibigay kung sino talaga yung nagmamaneho.
Mhm.
Tapos kay Staff Sergeant Jaime Samson naman, sabi niya na, sige, tutulungan na namin siya kung ano kailangan niya. Sasamahan ka namin, sir, sa kanya para ituloy natin yung filing ng case mo.
Opo. Salamat pa rin po kay sir kasi siya rin po rin nag-assist talaga sa akin dun sa ano. Kaso medyo ano lang talaga.
Kaya naman ang sa amin, sir, si Staff Sergeant Samson, tulungan na lang, di ba?
Opo, opo.
Tulungan tayo para makuha mo yung hustisya mo. Kasi, hindi ko ma-imagine, sakit yun. Sakit yun.
Opo.
Eh, hindi lahat ng tao kasi pag nasa likod ng sports car, kayang kontrolin eh. Sa totoo lang. At lalo na pag nakainom. Isa pa yun, sir, pag nalaman namin nakainom, papaniguraduhin namin bibigat yung kaso niya dyan.
Hmm.
Kasi, ayun. But now, we have all the information we need, sir, para ano tayo, makasuhan na agad. Sasamahan kayo ng staff namin papunta ng QCPD. At sir, kung gusto nyo, pwede kayo mag-execute ng affidavit para dun sa pag-suspende ng lisensya. Pag malaman natin kung sino talaga ang driver.
Okey po. Opo.
Okay.
Sir, meron po ba kayong panawagan po, sir, sa gumawa po sa inyo nito?
Dun sa gumawa po, opo, sir, baka makita niya, mapanood niya, mapapakinggan niya.
Opo.
Hindi ko po alam ang sasabihin ko, sir, eh.
Mm.
Pero ang akin lang ipagbayaran niya po yung ginawa sa akin kasi breadwinner ako, eh, kung namatay ako marami pong ano kasi,
Mag-abang-abang ka. Di ba? <laughs> Tama lang. Sir, so pagkatapos ng tatrabaho pa kayo? Ganun. Sakit na, pasa-pasa.
Ano, pumasok po ako nung ano lang, nung Martes lang.
Hmm.
Kasi hindi na po nakapasok kasi sa Linggo, eh.
Eh, yun nga sir, eh, yun yung masakit eh. Yung joyride na yan, yung, di ba, pag mamaneho lang ng ano,
Actually, katatapos ko po nung mag-Move It nung panahon na yun.
I mean yung pag joyride ng kotse, yung tipo lasing ka, imamaneho na mabilis, ganyan.
Opo. Opo.
Di nila alam eh na pag may tinamaan ka, di ba, hanap buhay yung tatamaan mo eh.
Opo.
Ayun, pero sir, ayan, kumpleto. Kumpleto ang ano natin, impormasyon natin. Sasamahan po kayo ng staff namin to make sure walang butas ang kaso. At mapanagot natin.
Salamat po.
Okay, sir. Thank you.
Salamat po.